Mga atraksyon dito sa loob ng Mall of Qatar. So tayong muna ngayon ay kakain na pagod sa kakalakad. At itry naman natin ang Chinese food. At eto na ang ating in order. Ayan, let's eat. At katatapos lang natin kumain, tayo muna ulit ay maglalakad-lakad para matunaw ang ating kinain. Malapit lang din po ito sa may food court. So, try muna nating magpa-picture dito. Para lang din tayong bata. Ayan. Oops, may nakita akong sasakyan. Try nating sumakay. At kung napagod ka sa paglalakad, try mong sumakay dito para mabilis kang makarating sa iyong pupuntahan. At tayo ngayon ay pauwi na ng bahay. At eto naman yung magandang view dito sa may labas ng Qatar Mall. So try nating maglakad para may mai-upload din tayo sa ating TikTok account habang tayo ay papunta sa parking area. At nakasakay na nga tayo ng sasakyan. So ito naman yung makikita nyong iba't ibang mga decor dito palabas ng Mall of Qatar. Ayan. Ito yung nilakaran natin kanina. At tayo ay pauwi na ng Doha. Ayan, parang fiesta lang. Yan yung paghahanda nila para sa World Cup. Ang ganda ng mga decor nila. Ayan, yung mga lighting decor. Napaka-colorful. Madalang ako mapunta rito sa Mall of Qatar kasi medyo malayo po siya. At pumupunta lang tayo dito pagka may sinasadya tayo. Ayan. Tulad halimbawa, bibili ng uniform or kung may big sale. At dahil may nakita tayo sa Facebook na magandang puntahan dito sa may uh, Katara, dumiretso na tayo dito para rin makita natin yung uh, mga events na meron dito ngayon sa may Katara. At ayan, papasok pa lang ng uh, Galeries Lafayette. Ayan, makikita nyo naman na napakaganda.
Ayan yung, uh, lamp na made of, uh, glass. Ayan po siya. Ang taas niyan. At tayo ngayon ay didiretso dun sa nakita natin kaninang mga ilaw. Ayan, napakaganda. Maraming mga nagpapapicture. Isa na rin tayo dyan maya-maya. Dito sa may Katara, kadalasan meron mga bagong events or mga bagong atraksyon na ginagawa dito. Yan, ito yung isa sa kakaibang, uh, atraksyon ngayon dito sa may Katara. Napaka-colorful ng mga ilaw. At syempre, hindi mawawala ang ating pag-selfie at pag-video para sa ating TikTok. At dahil konti pa yung mga tao, sulitin naman natin ngayon ang pag-video. Dito, pagka napunta ka sa may Katara na to, hindi ka gaanong pagpapawisan kahit gaano man yan kainit dahil air condition po ito dito sa part na ito. At ayan yung bagong atraksyon. Makikita nyo naman, sa malayo pa lang, kitang-kita nyo na yung ganda kasi napaka-colorful. Punta tayo dun sa may water fountain. Ayan. Video muna ulit tayo habang hindi pa nag-start yung water fountain. Hindi pa nila binubuksan. Maya-maya lang, bubuksan nila yan. Makikita nyo kung gaano kaganda. At subukan nating pumasok din dyan sa loob mamaya para makita natin kung anong, uh, meron din doon. Kasi maraming mga bata ang pumapasok. Tiyak, uh, may mga nare-receive silang mga gift since merong event dito sa, uh, tinatawag nilang Garangao. Ayan, may mga iba't ibang booth para pwede kang magpa-picture. Kadalasan sa mga pumupunta sa mga ganito ay mga families at meron silang mga dalang kids. At makikita nyo naman, ayan, napakatahimik dito sa lugar na ito. Medyo kokonti yung tao dahil karamihan sa kanila ay nandun sila sa may water fountain.
At ayan, nag-start na nga ang water fountain. Ayan, ang ganda. At may, ah, music. So, ang gagawin na lang natin ay ating idadab muna para hindi tayo makapira. Ayan. At tayo muna ulit ay mag-video. Ayan. Para maganda yung ating background. Maiba naman. So, sa ngayon, ah, kailangan naka-face mask ka pa po. So, dahil open area naman siya, pwede mo naman, nasa sayo yun, may choice ka kung gusto mo magsuot ng face mask or hindi. Ito yung nakikita kong ilaw na nasa, nasa kahit na nasa malayo ka, makikita mo talaga yung impact ng ilaw sa may kalawakan. Ayan. Ito pala yun. Ang ganda. Ayan, ko, at kung, uh, sa malapitan, makikita nyo na ang taas talaga nung naaabot nung tubig. Ayan. Ah, diba? Napaka-colorful talaga. At dito, malapit din ang, ah, Katara Hills sa area na to. At may, uh, kung nagutom ka, pwede ka rin pumunta dito sa may, ah, left side. Malapit din dito ang Tasty Street. At medyo sinisipag ang aking videographer ngayon. So, i-vi-, magvi-video daw siya para makuhanan ako ng video. So, tayo muna ay rarampang muli. At dahil nakapag-picture na tayo at naka-, meron na rin tayong video, ayan, at nakapag-vlog din tayo, tayo ngayon ay uuwi na ng bahay.
Dahil bukas ay may pasok pa tayo. So hanggang sa muli po, maraming salamat. Thank you all for watching. And please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayong ma-notify pagka may upcoming video akong i-upload. Hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless and keep safe. Bye-bye! At huwag nyo rin po sanang kakalimutang magpasalamat palagi sa Poong Maykapal sa lahat ng mga biyayang ating natatanggap.